Ang retiradong pulis na nanampal at uh, nagkasa ng baril sa isang siklista sa Quezon City, maharap daw sa kasong administratibo. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Marlene Padiernos.
Mga kasong administratibo lamang ang kakaharapin sa ngayon ng motoristang si Wilfredo Gonzales na umano'y isang retiradong pulis na nanampal at nanutok o na, uh, nagkasa ng isa uh, ng baril sa isang siklista sa Quezon City na makikita nga sa isang viral video. Ito ang inihayag ni Quezon City Police District Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third sa ginanap na pulong balitaan kung saan iniharap din niya sa media ang sumukong driver na sangkot sa nasabing issue. Ayon kay Police Brigadier General Torre, administratibo ang siguradong kakaharapin ni Gonzales kung saan posibleng ma-revoke o makansela ang kanyang license to own firearms and possess uh, uh, na lisensya sa pag-aari ng baril. Ito ay uh, sa kadahilan ng, uh, ng sa nangyari nga na ang naturang insidente noong Agosto eight pa at una nang nakapag-ayos ang dalawang sangkot sa nasabing insidente kung saan nagkaroon pa sila ng kanilang kinakasunduan, bagay na itinang, itinanggi munang ibahagi ni Gonzales ang nilalaman sa ngayon. Ngunit paglilinaw ng general, sa kabila nito ay nananatili pa rin bukas ang kanilang tanggapan sa anumang reklamong nais isampa ng sino man laban kay Gonzales basta may mga karampatang itong ebidensya at kayang mapanindigan hanggang sa korte. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Quezon City Police District Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third.
Sa ngayon, ang pinakakaso na lang ni Mister Gonzales ay uh, administratibo. Uh, malaki ang probability at ito sa tingin ko sigurado na iimbestigahan ng F E O ang kanyang L T A P. I-review ng F E O ang kanyang license to own and possess. Hindi na ma, hindi na maiwasan yun. Eh, problema niya rin, sagutin niya na lang sa F E O kung ano magiging hatol ng F E O sa kanya, kung i-revoke ba, i-cancel ang kanyang L T A P. Pero sa ngayon, kita naman natin, sinabi niya na rin na nung oras din yun, pinag-isipan niya kung gusto niya pang humawak ng baril. Iniwan niya na yung baril dun sa police station.
Samantala, kasunod naman ang kusang pagsuko sa pulisya kasabay ng pagsusurrender ng kanyang baril at sasakyan, ay nanawagan naman si Gonzales sa mga nagpapakalat ng video ng nasabing insidente na alamin muna ang punot dulo ng pangyayari dahil maging ang kanyang pamilya ay nadadamay na anya sa hate comments na kanilang natatanggap. Narito naman ang kanyang bahagi ng pahayag.
Ang pakiusap ko lang po sana, kasi masyado na po tayo ano sa social media ngayon. Sana yung mga, yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot-dulo. Marami kaagad magko-comment. Nakita na kasi, hindi naman nila makita yung tunay na pangyayari, yung umpisa na Mula sa ganung lugar, malayo, mahirap po yun. Kawawa naman yung mga anak ko, diba, mga kapamilya ko. Parang kasama-sama ko ano, tao na hindi naman mangyayari yun kung hindi ako talaga dumipensa lang din. Pero hindi nyo, hindi ko na masabi po lahat.
Sa dagdag pa mga pagbabalita, Bombo Genesis, Bombo Everly, ito ay uh, may kaugnayan pa rin no, sa usaping baril dahil nagsimula na ngayong araw ang pagpapatupad ng Commission on Elections ng gun ban at Certificate of Candidacy filing para sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon sa COMELEC, bago pa lamang sumapit ang alas dose ng madaling araw kanina ay nakaset up na ang mga checkpoint ng Philippine National Police sa iba't ibang bahagi ng bansa upang magbantay. Kaugnay nga ng mga ito ay nagsasagawa na rin ng kick-off at launching of activities ang mga kinaukulan ngayong araw sa East Avenue Corner Elliptical Road sa Quezon City na pangungunahan pa rin yan ng mga opisyal ng Commission on Elections. Magatagal ang C O C filing hanggang sa Setyembre dos, habang sa Oktubre labing walo naman hanggang twenty-eight ay magsimula naman ang campaign period para sa mga kandidato. Habang sa darating na Oktubre uh, twenty-five naman hanggang sa mismong araw ng eleksyon sa Oktubre thirty ay papatupad naman ang money ban o ang pagbabawal sa pagdadala ng sinuman ng five hundred thousand pesos pataas na cash bilang pagtugon sa issue ng vote buying talagang talamak tuwing sumasapit ang panahon ng halalan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!